Nita! Ano ba yan? Anong gagawa mo? Nananakot ka ba?
Ma'am, nagpa-practice na nga po ako dahil di ba nga Miss China ako?
Naku, practice ka ng practice. Makinig! Oh, may meeting bukas, PTA meeting, kaya pupuntahin dito ang mga nanay at tatay nyo, mga lolo nyo, kung wala kayong nanay at tatay. Dahil may PTA meeting, magkakaroon ng election of officers.
Mai-elect yung nanay ko, ma'am?
Sige, tignan natin kung may elect siya.
Mai-elect nanay ko kasi magaling ang nanay ko, ma'am.
Ah, magaling ha. O sige, papuntahin mo dito.
Sige, ma'am. Bukas na lang.
O sige ha, magkita-kita. Nita, ano nangyari sa'yo?
Ma'am, na-allergy po ako sa makeup na binili ko kay Miss Tupadas.
Ako naman, Nita, kung ano-anong pinaglalagay mo. O sige, paano ka ngayon magiging Miss China niyan?
Wala na, ma'am.
O,
Binalik na sa akin yung binayad ko.
nako, talaga naman dapat ibalik. Balik mo yun sa nanay mo ha. Kinuha mo yata yun sa baon mo eh.
Hindi, ah.
Wow. Ah, good morning po. Ah, Pite.
Good morning, ma'am!
Nita, hindi ikaw ang ano. Good morning po, mga mami at daddy. PTA meeting po natin today. Magkakaroon po tayo ng election of officers.
Nay, galingan mo.
Nita, Nita, Nita. Maingay.
Galingan mo na yan. Galingan mo.
Ah, sige, magkakaroon po tayo ng election of officers. Ang first po ay President.
Oh!
I nominate Mother Ninita.
Nay, na-nominate ka!
I nominate Mother ni Susan.
Ay, kailangan ka, Nay.
Maraming salamat po sa pag-nominate po sa akin. Maraming salamat po sa mga classmates ng mga aking anak na si Susan.
Wala namang kaibigan yan, Nay. Wala kaibigan niya.
Magpapa-wifi po ako dito. Papalagay din po ako ng TV, ng tiles para po sa classroom. Ako na rin po sasagot sa bonus ng lahat ng teachers.
Nay!
Magbibigay po ako ng laptop sa bawat kaklase ng aking anak.
Ikaw din! Sabihin mo, Nay! Nay!
Papakurtinahan ko rin po ang classroom.
May kunti na naman na yung classroom!
Papa-air... Nita, huwag kang maingay.
Nay, sinungaling naman yan.
Nita!
Hindi naman.
Papa-aircon ko rin po ang classroom.
Malamig na po dito! Bundok tayo eh!
Mag-sponsor na rin po ng Christmas party. Ako na pong bahala sa Christmas party ng Section Alanganin. At mamaya, may Jollibee pong dadating.
Wala na! Nalason kami sa Jollibee na yan!
Nita, Nita, tumigil ka, Nita.
Nay, ikaw naman!
3 days, 2 nights na field trip sa Tagaytay. Ako pong sasagot.
Ma'am! Ang nanay ko po ang bibili at magpa-franchise sa eskwela na to!
Ano?
Opo!
Talaga?
Opo!
Anak! Ano ba yung may sinasabi mo, anak?
Ah, Nay! Bibili natin itong school!
Ipos ko, anak!
Tayo panalo!